Mabilis na tumakbo ang nakatatanda nilang kapatid habang nagrereklamo kina Lao Huang at Lao Kao. Sinabi niya na hindi pa rin niya maintindihan kung bakit tinanggihan ang kanyang proyekto, samantalang ang kay Yan Song ay agad namang inaprubahan. Agad naman siyang tinanong ni Lao Huang, na nooy nakaupo na, kung ano nga ba ulit ang proyekto niya. Kinuha ng nakatatanda nilang kapatid ang hawak niyang papel at sagot niya, may kumpiyansa pa sa boses, ay isang lingerie shop daw. Ipinaliwanag pa niya na dahil napakaraming international na magkasintahan sa paligid ng campus, malaki raw ang magiging merkado nito. Sa narinig na iyon, hindi na napigilan ni Lao Huang ang kanyang sarili at agad niyang tinanong ang kanilang kuya kung nasisiraan na ba ito ng bait. Sinabi pa niya na magbubukas ng tindahan ng panloob na damit sa loob mismo ng campus ay kahibangan. Sino raw ang may lakas ng loob na pumasok doon? Sino ang hindi mahihiyang bumili? Habang nakaupo naman sa itaas ng double deck, kalmadong nagsalita si Lao Kao at sinabing sa totoo lang, hindi naman talaga sa ideya nakabase ang pagpili para makapasok sa startup base ni ikatlong kapatid, mas nakasalalay ito sa kasarian. Sa narinig na iyon, agad namang umalma ang nakatatandang kapatid. Sinabi niya na kung puro babae lang ang pinipili ni Shen Yuan, bakit si Yan Song at yung isa pang lalaki ay tinanggap pa rin. Agad siyang sinabihan ni Lao Kao na napakabobo naman niya. Ayon dito, halatang mga pampuno lang ang dalawang iyon. Napahinto sandali ang kanilang kuya at itinuro ang sarili habang nagsasalita, nagtatanong kung ganon, bakit hindi na lang siya ang naging isa sa mga pampunong iyon. Habang nakatutok sa laptop, napailing si Lao Huang at sa isip-isip niya, talagang wala ng pag-asa ang kuya nila. Wala raw itong kahit kaunting self-awareness. Sinabi pa niya na kahit sila ni Lao Kao ay hindi rin nakapasok, kaya anong karapatan niyang umasa. Aniya pa, tunay na hanggal talaga ito. Maya-maya, may nakita si Lao Kao sa kanyang cellphone. Agad niyang ipinakita ito sa dalawa at sinabing tingnan daw nila ang opisyal na post ng paaralan, tungkol ito sa pagpirma ng ikatlong kapatid sa kasunduan kasama ang punong guro. Idinagdag pa niya na sa bago nitong anyo, medyo nagmumukha na raw itong kagalang-galang. Kasunod noon, pabirong sinabi pa ni Lao Kao na simula nang makuha ng ikatlong kapatid ang karapatang ligawan ang bawat babae sa campus, tila nakalimutan na raw nito ang pagkakaibigan nila. Hindi na rin daw ito bumabalik sa dormitoryo. Sa narinig na iyon, napatingin sa cellphone ang kanilang nakatatandang kapatid at malungkot na sinabi na kung siya rin daw ang nasa kalagayan nito, baka hindi rin siya bumalik.
Wala raw saysay ang tambay sa mga lalaki kung pwede namang magpalit ng kasintahan araw-araw. Idinagdag pa niya na, kung sakaling magpakita ulit ngayon ang ikatlong kapatid sa dorm, siguradong mamumutla sa inggit ang lahat ng kalalakihan mula sa iba't ibang klase. Hindi maiwasang magtanong ni Lao Huang kung bakit naman ganon. Humarap sa kanya ang kanilang kuya at ipinaliwanag na dahil sa listahan ng mga napiling proyekto sa Startup Incubator, nasa ilalim raw ng pangangalaga ng ikatlong kapatid ang limang diyosa ng campus. Napakaraming nerd daw ang biglang nawalan ng pag-asa. Sa narinig na iyon, napahawak sa ulo si Lao Huang at sinabing talaga raw sobrang wild na maglaro ang ikatlong kapatid. Napabuntong hininga naman si Lao Kao at sinabing kung siya rin daw ang may ganong kalaking yaman, baka mas matindi pa ang gagawin niya. Tinapos pa niya ito sa isang mariing salita, talagang nakakainis yang ikatlong kapatid na yan. Sino ba naman ang makakaalam kung gaano na siya kasaya ngayon? Bumalik ang eksena sa opisina ni Shen Yuan. Habang pareho pa rin silang nakaupo sa sofa, napaisip siya sa susunod niyang hakbang. Sa isip-isip niya, darating din tayo ron kapag andyan na, ang mahalaga ngayon, ay gawin muna ang unang hakbang, kailangang makabuo siya ng magandang ugnayan kay Senior Luzinho. Pagkatapos noon, tumingin siya rito na may bahagyang ngiti sa labi at sinabi na magbitaw naman daw ito ng ilang salita sa wikang Hapones para sa kanya. Napatingin si Luzinho sa kanya, bahagyang naguguluhan, at tinanong kung ano mismo ang gusto niyang marinig. Ngumiti si Shen Yuan, medyo may halong biro, at sinabing kahit ano raw ay ayos lang, basta marinig lang niya. Dahil doon, agad na binigkas ni Lu Zinho ang salitang Konnichiwa. Curious si Shen Yuan, kaya agad niyang tinanong kung ano ang ibig sabihin noon. Maaliwalas namang sumagot si Lu Zinho na ang kahulugan daw nito ay, kamusta? Ngunit tila naaliw si Shen Yuan sa ginagawa nila, kaya agad siyang muling humiling na magsabi pa ito ng isa pa. Kaya sumunod naman si Lu Zinho at sinabi, arigato. Mabilis ulit na nagtanong si Shen Yuan kung ano naman ang ibig sabihin noon, at ipinaliwanag ni Lu Zinho na iyon ay, salamat. Hindi pa nakontento si Shen Yuan, kaya muli niyang hiniling kay Lu Zinho na dagdagan pa niya. Sa pagkakataong iyon, walang pag-aalinlangan na sinabi ni Lu Zinho ang, Suzukat Kudasai. Hindi naman iyon naintindihan ni Shen Yuan, kaya agad siyang nagtanong kung ano ang ibig sabihin ng mga salitang iyon. Ipinaliwanag ni Lu Zinho na ang kahulugan noon ay, ituloy mo pa. Napangiti si Shen Yuan sa mga naririnig at may kapalyuhang sinabi kay Lu Zinho na magsabi pa ng mas kawili-wiling mga salita.
Dahil doon, biglang namula ang mga pisngi ni Lu Zinyo, halatang nahiya pero may halong tawa. Sinabi niya kay Shen Yuan na, ah, naiintindihan ko na. Marahil gusto mong marinig ang mga linya na parang galing sa mga pelikulang yun, hindi ba? Napangiti si Shen Yuan at sa tonong may halong biro at paghanga, sinabi niya na talagang alam daw ni Senior ang mga ganong bagay. Hinikayat pa niya ito na sige, sabihin pa niya ang isa. Kaya agad namang sumunod si Lu Zinyo at bahagyang ginaya ang tono ng isang karakter habang sinasabi, "Yamat. Yamat yo." Pagkatapos niyang bigkasin iyon, saglit siyang natahimik at napangiti. Sa isip-isip ni Lu Zinyo, iyon daw talaga ang vibe. Sinabi pa niya sa sarili na kung sakaling may lalaking Chino na makarinig ng ganoong linya sa totoong buhay, siguradong mababaliw ito sa kilig. Habang pinagmamasdan siya, napangiti si Shen Yuan at sa loob-loob niya ay nasabi niyang tila sobrang interesado si Senior sa ginagawa nila. Sa isip niya, mas maayos pa raw ang takbo ng lahat kaysa sa inaakala niya. Pagkasabi ni Lu Zinyo ng huling linya, tumayo na si Shen Yuan na may kumpiyansang ngiti sa labi. Sinabi niya kay Lu Zinyo na ayos na, at oras na para pirmahan nila ang kontrata. Tinawag din niya ang sekretarya, sinabihan ito na maaari na itong pumasok. Makalipas ang ilang sandali, pumasok na sina Fu Yingqi at Long Jingan sa opisina. Agad namang inabot ni Fu Yingqi ang kontrata kay Lu Zinyo, sabay ipinaliwanag na ayon sa kalkulasyon ni Long Jingan, ang kabuoang puhunan para sa proyekto ni Senior Lu Zinyo ay umaabot sa dalawang daan at dalawampung libong yuan. Kasunod noon, itinuro ni Fu Yingqi kung saan kailangang pumirma si Lu Zinyo at magalang na sinabi rito na, pakilagdaan po dito. Tumango naman si Lu Zinyo at sinabing naiintindihan niya. Habang pinagmamasdan ni Shen Yuan ang lahat mula sa kanyang mesa, napaisip siya. Sa kanyang isipan, sinasabi niya na kailangang hintayin muna niya kung paano tatakbo ang lahat. Ang susunod na hakbang ay alamin kung gaano kagaling si Senior Lu Zinyo sa aktwal na pagpapatupad ng proyekto. Ngunit sa gitna ng kanyang pag-iisip, biglang lumitaw sa kanyang yulunan ang sistema, kaya agad siyang napatingala. Doon siya binati ng sistema dahil sa pagkumpleto niya ng sampung milyong puhunan. Pagkatapos noon, nag-anunsyo ang sistema na ang gantimpala ay ipagkakaloob na. Sa nakita niyang iyon, hindi napigilan ni Shen Yuan ang mamangha. Sa loob-loob niya, halos mapasigaw siya sa tuwa habang iniisip na, ayan na si Daddy System.
Ipapamigay na naman ang gantimpala. Ano kaya ito ngayon? Bigla akong kinakabahan. Ilang saglit lang, biglang naglabas ng anunsyo ang sistema at ibinigay ang kanyang gantimpala. Sinabi nito na nakamit ni Shen Yuan ang isandaang porsyento pagmamay-ari ng Jingfo Health Management Corporation Limited, kabilang dito ang tatlong fitness club sa Xingcheng Center at isang yoga studio. Sa natanggap niyang gantimpala, hindi napigilan ni Shen Yuan ang mapangiti at mamula ang pisngi sa sobrang tuwa. Sa isip niya, hindi niya maiwasang purihin ang kanyang sistema, at masayang nasabi sa sarili na napakaangas talaga ni Daddy System. Sobrang astig daw nito, isang buong kumpanya lang naman ang bigla na lang ibinigay sa kanya. Habang abot tainga ang ngiti ni Shen Yuan, bigla siyang nakatanggap ng mensahe mula kay Menhui. Nakalagay doon, namimiss na naman kita, Shen Yuan. Sa nabasang iyon, napangiti siya at napaisip na talagang hindi nagsasawa si Menhui. Ilang araw lang ang lumilipas, hinahanap-hanap na naman siya nito. Pagkatapos noon, mabilis siyang nagpadala ng tugon at sinabing, sige, magkita tayo sa kafe. Makalipas ang ilang sandali, matapos matanggap ni Menhui ang mensahe ni Shen Yuan, agad siyang nagtungo sa kanyang damitan upang mamili ng isusuot. Habang abala siya sa pagpili, napansin siya ng kanyang kaibigan at agad na nagtanong kung aalis na naman ba siya para makipagkita kay Shen Yuan. Ngumiti lang si Menhui at tumango, na para bang sinasabi niyang oo, ganun na nga. Habang nakatingin naman sa kanyang cellphone ang kaibigan niya, bigla nitong sinabi kay Menhui na nakita raw niya ang incubator shortlist, limang magagandang babae raw ang laman nito. Tinukso pa niya si Menhui at tinanong kung naisip na ba nitong gawing lantad sa publiko ang relasyon nila ni Shen Yuan. Sa narinig na iyon, bahagyang napaisip si Menhui. Sinabi niya sa kanyang isip na hindi iyon mahalaga para sa kanya, at hindi niya talaga iniintindi. Alam niyang may mga dahilan si Shen Yuan kung bakit gusto nitong manatiling pribado ang kanilang relasyon. Simula nang makasama niya ito, napagtanto niyang hindi ito tulad ng ibang lalaki. Habang patuloy siyang namimili ng damit, unti-unti siyang nalungkot. Naalala niya kung gaano ito kaseryoso sa likod ng mga biro at kakulaitan. Sa kabila ng pagiging palabiro, dama niyang may taglay itong pagkamahinahon at karunungan na higit pa sa edad nito. Hindi man diretsahang sinasabi ni Shen Yuan kung ano ang mga plano niya sa buhay, ngunit nararamdaman ni Menhui na nakatakda itong gumawa ng isang dakilang bagay, at iyon ang isa sa mga pinakagusto niya rito.
Pagkalipas ng ilang sandali, natapos na si Menhui sa pagbibihis. Nang makita ng kanyang kaibigan ang suot niya, napanganga ito at hindi napigil ang sabihin na kung siya raw ay lalaki, siguradong may in love siya kay Menhui sa mismong sandaling iyon. Sinabi pa nito, nainggit daw siya kay Shen Yuan dahil siguradong swerte na naman ito ngayong araw. Dahil sa papuring iyon, napangiti si Menhui habang maayos niyang inayos ang kanyang poster at marahang hinawakan ang kanyang bag. Lalo pang lumitaw ang kanyang natural na ganda, at halatang pinaghandaan niya ang pagkikita nila ni Shen Yuan. Sinabihan niya ang kanyang kaibigan na tigilan na ang pang-aasar, bagaman hindi maitago ang ngiti sa kanyang labi. Samantala, sa kabilang banda, si Shen Yuan ay papasakay na rin ng kanyang kotse nang biglang may dalawang babae ang tumawag sa kanya. Ang isa, na may suot na cardigan, ay nagtanong kung saan siya papunta at kung maaari bang sumabay sila. Dinugtungan naman ito ng isa pang babae na nakasuot ng dilaw na damit, na nagsabing papunta raw sila sa Zhenhua Street, at kung maaari bang ihatid sila ni Shen Yuan. Sa narinig na iyon, hindi napigilan ni Shen Yuan ang madismaya. Sa loob-loob niya, inis niyang naisip kung ano ba ang nangyayari sa dalawang ito, wala na ba silang kahihiyan. Una sa kafe, tapos sa auditorium, hindi pa ba siya naging sapat na malinaw sa mga kilos niya? Naisip pa niyang kailangan na siguro niyang maging mas tahasan para lubos na maintindihan ng mga ito ang kanyang ibig ipahiwatig. Kaya agad siyang sumakay sa kanyang kotse at malamig na sinabi sa kanila na pasensya na, pero hindi siya dadaan sa Zhenhua Street. Sa narinig na iyon, nalungkot ang babaeng nakasuot ng cardigan at mabigat ang tinig nitong nagsabi na, "Kawawa ka naman, makasakay lang sana kami, pero yun ay pinagkaaitan pa." Samantala, napabuntong hininga ang babaeng nakadilaw at may halong pangungutya nitong binanggit na, ganyan talaga kapag bilyonaryo, ni hindi man lang tayo kayang tingnan. Pagkaraan ng sandaling katahimikan, naupo na lang ang babaeng nakasuot ng cardigan at tulala niyang naisip na kung si Shen Yuan ay parang bundok, tila nananatili lang siya sa paanan nito, ni hindi man lang niya mahanap ang daan paakyat. Sa unang pagkakataon sa buhay niya, naramdaman niyang siya ay ganap na walang magawa at talunan. Tahimik na napaisip si Shen Yuan, seryoso ang kanyang ekspresyon habang minumuni-muni ang mga susunod na hakbang sa buhay. Sinabi niya sa sarili na wala siyang oras para sa kung ano-anong walang kabuluhang relasyon o pansamantalang ligawan. Ang kailangan niya ngayon ay panahon para mag-isa at maayos na maplano ang lahat ng bagay pagkatapos niyang tapusin ang tungkol kay Hui Hui.
Sa loob-loob niya, naisip niyang ibinigay sa kanya ng ama ng sistema ang eksaktong gusto niya, isang industriya ng kalusugan. Bukod pa rito, may kasama siyang si Coach Liu, isang talento na maituturing na pambihira sa kanyang larangan. Dahil doon, kumpiyansa siyang hindi magiging mahirap ang pagsisimula. Habang patuloy siyang nag-iisip, napangiti siya ng bahagya. Alam niyang mabilis na lumalawak ang kanyang reputasyon at impluwensya sa paaralan. Maging ang Xingcheng News ay nagpadala na ng imbitasyon para sa isang panayam sa telebisyon. Bagaman magandang senyales iyon, alam niyang hindi pa sapat. Sa kanyang isipan, malinaw ang layunin, gamitin ang Jingfo Health bilang panimulang hakbang para makagawa ng ingay sa mundo ng negosyo at maabot ang mas malalaking pangarap. Sa isip niya, iyon ang dapat gawin ng isang tunay na negosyante, ang mangarap ng malaki at kumilos ng matalino. Ngunit sa kabilang banda, alam din niyang hindi siya dapat magpadalos-dalos, kailangan niyang isagawa ang lahat ng paunti-unti, sa tamang panahon. Kaya sa araw na iyon, ang una niyang layunin ay simple lang, pagalingin si Hui Hui sa tinatawag niyang sakit ng pag-ibig. Makalipas ang ilang sandali, nakarating na si Shen Yuan sa Nana's Cafe. Pagbaba niya ng kotse, naglakad siya papasok habang iniisip na sinabi ni Hui Hui na kailangan pa nito ng kaunting oras bago magkita sila. Kaya naisip niyang maghintay muna habang umiinom ng kape. Pagpasok niya sa loob, diretsyong tumungo si Shen Yuan sa counter at kalmadong sinabi kay Zinyo na bigyan siya ng isang cappuccino. Agad namang sumagot si Zinyo ng may halong kasiyahan at respeto, tinawag pa niya itong bayaw, tanda ng pagiging malapit nila. Pagkatapos noon, agad siyang humarap kay Xiao Qiu, halatang kabado at namumula pa ang pisngi. Medyo taranta niyang nasabi rito, halos nauutol pa, nabantayan siya dahil natatakot siyang magkamali sa kanyang ginagawa. Sa nakita ni Xiao Qiu, hindi niya napigil ang mapaisip at magtaka. Bakit kaya nauutol at namumula si Zinyo sa harap mismo ng kanyang bayaw? Bigla siyang natigilan, at unti-unting pinagpawisan habang unti-unting pumapasok sa isip niya ang isang di kanais-nais na posibilidad. Sa isipan niya, bumalik ang imahe ni Shen Yuan at ng magkapatid na sina Chena at Zinyo. Dahil sa naisip, napalunok si Xiao Qiu at marahang nasabi sa kanyang isip, "Diyos ko, kung isa sa alang-alang ang reputasyon ng boss natin, posibleng ganun nga ba talaga? Grabe, talagang komplikado ang buhay ng mga mayayamang pamilya."